Hello mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at napakainit sa labas mga kalaki. Huwag po tayong naglalalabas kung wala naman po tayong mga pupuntahan, ano po. At dito na po kayo tumutok para po makakuha ng mga tips at mga code ng mga lucky numbers na mga tinatayaan po sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad ngayon pong alas 2 ng hapon ng May 6 mga kalaki. Ito po ang mga 4-digit lucky numbers. India 2018, 2018. New Zealand 6931, Australia 7135, Mexico 2283, Canada 9433, Greece 2137, Israel 7815, Las Vegas 8396, Alaska 2374, Saudi 1395, Japan 0062, Italy 6714, Germany 4122, Korea 8375, Texas 2079, China 9298, Singapore 1709, Hong Kong 2366, Dubai 8533, Malaysia 7287, Taiwan 3536, Thailand 9290, Philippines 7275. Good luck mga kalaki. Ingat!